This is I Kabilang sa tinatawag na pulang mandirigmang minor de edad ng New People's Army, itong si Hannah Reed na narekrut noong buwan ng Mayo, taong 2018 sa pamamagitan ng kanyang ama na umaklas din laban sa gobyerno. Hindi naman siya nagtagal sa kilusan. Kaya taong 2019 ay bumaba ito at sumuko. Matatandaan na noong 2019 din ay sinimula ng ipatupad ng Administrasyong Rodrigo Roa Duterte ang Executive Order No. 70 o Whole of Nation Approach to End Local Communist Armed Conflict matapos itong napirmahan noong 2018. Sa mga tulong ng pamahalaan na natanggap nitong si Hannah na umabot sa 140,000 pesos, nasa 40,000 pesos lamang ang kanyang nabitbit dito sa bayan ng Polomolok, lalawigan ng South Cotabato. Ang 100,000 piso ay nauna na niyang nagasto sa bayan ng Magsaysay, lalawigan ng Davao del Sur dahil sa ibang pangangailangan. Ngunit nakamamangha ang dalagang ito dahil sa mura niyang edad ay kanyang naipalago ang natitirang pera kasama ang gabay ng kanyang nanay.
Ang 40,000 nga nabilin sa mua, gikapital namo sa isawan, tapos gikurpo namo sa akong inahan kay para maruling siya og tarong hangtod nga maglambo.
Gilihok dayon namo.
So nagpalit ka og?
Nagdown kog motor, nangutang kog motor. Tapos nangumpra kog katong mga gamit para lutuan namo sa isaw, mga gasol ana gud. Tong tanan nga gamit. Tapos amo to gipasemento nako ning diri kay wala man ni inaana man na siya oh.
Ah, okay.
Tas nagpataod ko, nagpa-extension ko gripo. Kay para nako gripo kay di man pud pwede magsulod mi didto. Mao tong gihimo na lang gyud nako, gigastuhan jud nako, kulang jud kayo pero gihimo nako ang akong utok ba nga maano jud para maplastar lang gyud. Starting nakabenta mi sa isa ka adlaw pilmero mga 500 lang. Ana man gyud na siya basta pilmero luoy kaayo eh. Pero pila ka adlaw nagduha naabot nag 1,200. Basta nga abot na pila ka adlaw na pod hasta nga naabot nag 5,000.
Malakas man ang determinasyon ng mag-ina sa kanilang paghahanap buhay, hindi naman sila nakaligtas mula sa iba't ibang pagsubok.
Itong ginapahawa-hawa man mi sa mga kanang enforcer, market guard, ang ginaabog-abog man mi, na jud masinatian jud na nimo, sir. Basta naka sa palengke, daghan kay kag ma-encounter nga mga murag kanang kalabanon ka, murag suya gud ana gud. Labi lang nakita nila nga murag tapukan na ka, mo to abog-abogon na pud ka hasta nga naabot na pud mig lain nga area, dili wala na diri sa palengke, gawas mi.
Hindi masyadong hands-on itong si Hana sa kanilang negosyo dahil pinatutukan sa kanya ang pag-aaral sa senior high school. Bukod kasi sa pagnenegosyo, ay ninanais din niyang makapagtapos ng nursing.
Pero gatabang gud ko panalag sa kung gamay lang ang among trabahante nga mag-duty kay syempre ga rest day man na sila, magtabang-tabang kog tuhog.
Dahil sa negosyong pag-iisaw, hindi pa man sila nakaabot ng 10 taon ay marami na silang naipundar ng kanyang nanay. Nagkaroon ng isang branch ang kanilang negosyo na malapit lamang sa nauna nilang branch sa kanto ng isang gas station ng Polomolok. Nakapamili din sila ng dagdag freezer at refrigerator. Ang upa ng bahay, buwan-buwang bayad sa kuryente at tubig ay dito na rin sa pag-iisaw kinukuha. At ito pa, nakabili na sila ng lote na pagtatayuan ng kanilang bahay. Ang negosyong ito nila Hana ay nakapagbigay din ng hanap buhay sa kanilang mga kamag-anak. Nagpapasahod sila hanggang 5 katao sa halagang 250 hanggang 400 pesos bawat araw. E paano ba naman, umaabot lang naman kasi hanggang 9,000 pesos at humigit pa ang kanilang gross sales kada araw. Kaya dahil dahan-dahang lumalago ang kanilang negosyo, noong tumuntong si Hana ng 18 taong gulang, ay hindi nila pinalagpas na maranasan ng dalaga ang kanyang debut.
Siyempre ginaisip nako iya man ning kwarta. Ako sad siyang tagaan og bongga nga birthday. Amo to siya nga nakagasto kog 60 plus.
Ang kakayahan sa pagnenegosyo ng kanyang ina ay mas pinalakas sa mga natutunan ni Hana sa kanyang 3 buwang karanasan sa Tupad Pangako Program ng Davao del Sur Provincial Government, 39th Infantry Battalion at Mindanao Baptist Rural Life Center o MBRLC.
Tarungon og dala para dili mabankrupt. I-rolling nimo imong mga baligya. I-rolling nimo imong kapital ana. Tapos gamiton nimo og tarong ang imong kwarta nga gi kuan gud sa ilahang gitabang sa imo, gamiton nimo sa tarong.
This is